Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan. Bahagi po yan ng ating Panatang Makabayan. Father Jade po para sa Catechism on the Go. Ano po ba ang isinasaad ng ating katekismo hinggil sa ating tungkulin bilang Katoliko Kristiyano sa ating minamahal na bayan? Una, mayroon po tayong tungkuling kilalanin ang ating pamahalaan bilang tagapangasiwa ng Diyos sa lahat ng kanyang mga kaloob. Pangalawa, mayroon po tayong tungkuling makiambag sa pamahalaan para po sa ikabubuti ng ating lipunan sa diwa po ng katotohanan, ng katarungan at ng kapayapaan. Ikatlo po, mayroon po tayong tungkulin na magpasakop sa lehitimong pamahalaan at makihati po sa pananagutan niya na itaguyod ang pangkalahatang kabutihan. Halimbawa, kailangan po tayo magbayad ng buwis, tayo bumoto, tayo po kung kakailanganin ay ipagtanggol ang ating bayan. Ang apat nating tungkulin ay ipanalangin po ang ating pamahalaan para tayo po ay magkaroon ng maayos na pamumuhay, na may paggalang at may pagmamahal at takot sa Diyos. Gayunpaman, meron din po tayong tungkuling huwag sundin ang pamahalaan, ang utos niya, kung ito po ay masama, ito po ay hindi kumikilala sa karapatan ng bawat tao, at ito po ay taliwas sa katuruan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ang sabi nga po ay, una nating sundin ang Diyos bago ang utos ng tao. Malinaw po kay Saint Mother Teresa ang kanyang pagiging mamamayan at ang kanyang pagiging Kristiyano. Ang sabi po niya, ako ay ipinanganak na Albanian, ako ay mamamayan ng India, ako po ay naglilingkod sa buong mundo, ngunit ang puso ko ay para lamang kay Kristo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po this video. Muli po, ito po si Father Jade, isang Pilipino, para sa Catechism on the Go.